Magandang hapon po mga idol. Ito mga na naman tayo idol, gawa tayo ng bushing ng pajero mga idol. Ito nga pala idol, hinihiwa ko yung gulong ng piloder. O kaya bakho. Ito mga idol. Gawa tayo idol ng tatlong piraso saka stopper. Yan. Ito nga pala idol, baklas kabit. Kaya kung gusto nyo pong mapanood ang ating video, full video mga idol, yan. Pakitapos na lang po mga idol ang ating video para makita nyo po ang ating finished product mga idol. Gawa tayo mga idol ng ano, stopper. Pasensya na kayo idol sa ating video idol at medyo maingay, tabing kalsada tayo mga idol. Ito nga pala idol, tanggalin muna natin yung ating mga parisan. Yan pala idol ang ginagawa ko, yung gulong ng loader. At ito idol yung gagawin natin. Ayan mga idol. At tatanggalin na natin ang kanyang bushing sa mulye mga idol. Ayan. Ito mga idol. At ito mo mga idol, at tanggalin na natin mga idol ang bushing mga idol. Matigas mga idol. Mga idol, at ito mga idol eh, matagal na natin ginagawa ito mga idol. Bago lang, baguhan lang ako kasi idol sa, bago lang ako idol ng YouTube. Kaya ayan mga idol, kung nagustuhan nyo po ang ating video mga idol, paki-subscribe naman po at paki-share na rin din, paki-share na rin mga idol para po malaman ng ating mga kababayan. Ako idol eh, baguhan lang ako sa larangan ng YouTube kaya pasensya na kayo idol kung medyo bulol-bulol ang aking salita. Kung ito idol eh, araw-araw ganito ang aking ginagawa, hiwa ng gulong, baklas. Yan, ito mga idol ang kanyang mga bushing, oh. Sira-sira. Pa.
Ito idol ngayon yung gagawin natin na yari sa gulong ng loader. Yan. Ito ang ating gagawin. Gagawin ko yan idol, dalawa, apat yan. Gagawin ko lang yan mga idol, dalawang piraso. Isang diretsuhan na lang. Yan. Idol, at huwain na natin. Huwain natin mga idol. At may gagawin pa ako idol na ano? Center bearing. Galing pa Ilocos, dinayo tayo dito. Ito na mga idol, bilogin natin ito mga idol. Ito ang gawin natin bushing idol. Dito ang, yan. Ito ang ipapalit natin idol. Yan. Ito po idol, kung interesado kayo idol sa aking mga video, subscribe nyo po, subscribe nyo na lang po ako idol para makita nyo po lahat ng aking mga video, para updated po kayo palagi sa lahat ng aking video mga idol. Yan. At maraming maraming salamat nga pala mga idol sa mga nanonood sa aking video at sa nagpalo. Maraming salamat po. Dahil bago lang ako mga idol nag-umpisa mag YouTube. Ginawaan kasi ako idol dahil ako kasi idol hindi ako gaano marunong sa cellphone. Ginawaan ako ng YouTube channel. Kaya siguro idol tatlong buwan na siguro ako idol nag ano, focus sa YouTube. Kaya wala pa tayong gaanong alam idol sa larangan ng YouTube. Sinubukan natin idol mag upload sa YouTube. Baka daw palarin tayo sa YouTube idol dahil sa inyong mga tulong. So idol, habaan natin to para ano, pag hinigpitan natin to, mapipress pa ang bushing. Kasi ito idol, pantay lang tong dati niya. Oh. Nakapantay lang dito. Yung gawa naman natin idol yan. Kaya na idol, kung gusto nyo pong mapanood ang ating hanggang pagkabit eh, yan, tapusin nyo na lang po ang ating video mga idol. Ito na siya mga idol. Ito idol, araw-araw talaga to idol ang ating content. Puro hiwa ng gulong, kaya iba-ibang sasakyan idol ang ating nagagawaan ng bushing. Kaya Sa Facebook pala idol eh. Yun, matagal-tagal na ako nag-upload sa Facebook idol. Siguro isang taon na ako idol sa Facebook. Kaya may nagsabi sa akin idol na bakit daw hindi ako gumawa ng account. Eh, sabi ko nga idol, hindi naman akong alam magawa ng account kaya ginawa na ko idol. Yan. Kaya sana po idol eh, suportahan nyo po ang aking video mga idol. Pagka napanood nyo po mga idol, paki-subscribe naman po. At paki-share na rin mga idol. Yan mga idol. At bubutasan ko na to mga idol. Asawa na tayo mga idol dahil kailangan din ito mga idol pangbutas natin mga idol. Matalim yan para hindi tumalbog. Idol. Yan. Sa mga nagtatanong ulit po dyan mga idol sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, si Chulo. So idol, pag ako gumawa ng ganitong busing idol, dinadaya ko ang busing para lalong tumagal. Tulad nito idol eh, ito lang yung nasisira. Kahit ito lang nasisira mga idol, ay ito ang nasisira mga idol, ito yung kapalan natin. Kaya yung tawag busing mga idol. Kaya mga idol, makikita nyo mamaya ang ating yari. Ano ba sabi ko? Sige, sige. Yan, ito nga pala idol, kumali ako ng ano. Ito idol, hindi ko papantayin ang ano, bu ang busing natin. Kakapalan ko yung kabiyak, ang tawag nga doon pala mga idol, daya busing. Dadayain natin ang busing. Ano mga idol, at gagawin natin. Kaya mga idol, at lalagyan pa natin ng lakto mga idol. Medyo madilim nga lang idol panahon natin mga idol. Ito nga pala idol eh, matagal na, matagal ko na itong trabaho idol. Dito lang idol sa shop ko eh, twenty years na ako dito mahigit. Bukod pa idol nung nangamuhan ako. Kaya lagyan natin ng pinaka-stopper mga idol para hindi magbakal sa bakal mga idol.
Nood lang kayo dyan mga idol at habang ako'y naghihiwa mga idol, nauubusan na ako ng kwento mga idol sa inyo mga idol. Yun lang idol, wag. Pasok na natin dito idol. Dito nga pala inuuna yan mga idol. Pagpasok kasi masikip yung pinakabutas natin. Para talaga idol eh, bilang ng taon ng ating customer bago masira mga idol. Sulit talaga yung ating customer. Ah, wala. Kailangan lang dito ganito ng trabaho mga idol, may tiyaga talaga. May, may tiyaga at kakunting sipag mga idol. Para makagawa tayo ng bushing na ganito. Saka idol, may konting ingat din kasi napakatalim nito idol gamit natin. Asa muna tayo idol. Saka naman natin lagyan ng lock yan. Ito idol, yung lock na naman.
So idol, medyo kunti pa lang ang post natin dito sa YouTube. Pero sa Facebook page ko mga idol, yan, kung interesado kayo, puntahan nyo na lang din po mga idol. Bisitahin nyo na lang po ang aking Facebook page. Yan, parehas lang naman idol ang aking pangalan doon. Kung interesado po kayo manood. Doon kasi idol, marami na ako na-post doon sa Facebook idol kasi ano, isang taon na tayo doon mahigit. Kaya kabit na rin natin to. Wala na. Ano yung isa? Natin. Bawasan na natin konti mga idol. Ah, wala. Mga idol, at tapos ito, stopper naman gagawin natin mga idol. Dito idol, pag ganito gawa, <clears throat> paggawa ng ganito idol, may diskarte tayong kunti dyan para lalong tumibay yung gawa natin. Tapos kailangan dito idol, eh, patibay yung gawa natin idol para yung customer natin balik-balik sa atin. Dahil ganitong trabaho idol, marami tayo ditong marami dito sa lugar namin na ganito din ang trabaho, kaya patibayan lang kami ng gawa mga idol. Ito idol, may kasunod pang gawa dito mga idol. Taga Ilocos naman to mga idol, center bearing. Yan, hindi ko alam idol kung saan tong anong sasakyan kakabitan nito idol. Idol, at stopper ang gagawin natin. Nanginginig na yung ating kamay idol. Ito idol, ilalagyan natin ng lock.
Para hindi siya malaglag mga idol, lagyan natin ng lock. Purol. Ito idol, eh, nagbabaka sakali tayo idol sa YouTube na mapansin tayo idol. Mga idol, uh, tanggalan natin ang kanto. Yan, dito yan idol nakakabit. Yan siya. At ikabit na natin mga idol. Tayo, na mga idol, kabit na natin. Para makita nyo na idol ang ating finished product. Mga idol, at humaba yung ating bushing. Jack idol, jack. Saka lagyan natin yan mga idol ganyan. Para yan idol ay bago masira ang bushing natin mga idol. Yan muna ang ating stopper. Kaya bilang taon na idol ating customer nito. Pag nasira nila idol ang ating gawa ng isang taon na idol, pwede na ibalik. Gawin ulit natin, wala nang bayad mga idol. Mga idol, at ay hindi tumapat. Tumapat na idol. Mga idol, at hihigpitan na natin yan mga idol. Para makita nyo na yung ating finished product. Sabihin na nga lang pala natin mga idol.
Mga idol, pasensya na kayo sa ating video at maingay. Ay, mga idol, press na press yung ating ano yan, guma. Dahil dun sa mahaba ang ating bushing. Siya mga idol, at ilang ikot na lang mga idol. Tapos na tayo. Makikita nyo na idol yung ating finished product. Kaya ako hinabaan dyan mga idol. Para iwas langit-ngit. Wala talagang langit-ngit yan mga idol. Ay, ito na mga idol ang ating finished product. Ayan siya mga idol. Ayan. Kaya hinabaan natin to mga idol, oh. Para pag hinigpitan natin, press na press. Ayan. Sobrang ipit ng guma mga idol. Lumubo. Ayan. Kaya talagang sulit ang ating customer dyan mga idol. Kunin lang natin yung jack natin. Ayan siya mga idol. At tayo'y gagawa pa ng center bearing. Ayan idol, ang ating papalitan. Ah, pinalitan pala. Sorry. At ako'y bulol-bulol na mga idol. Kanina pa kasi ako nagawa mga idol. Wala pa tayong tanghalian. Alas dos na ata. Ayan lamang po idol. Maraming maraming salamat po. Ayan. Paki-subscribe naman po uli idol sa aking munting YouTube channel. Para updated po kayo idol sa aking video. Yan lamang po mga idol. Bye bye. Tulo pawis idol.